iFM News.
Patapos na ang ipinapatayong covered court sa Barangay Mabantad, Cauayan City, Isabela, matapos pondohan ng gobyerno ng higit 8 milyong piso. Ayon sa nakuhang impormasyon ng 98.5 iFM Cauayan kay Honorable Francisco M. Asuncion Sr., ang punong barangay ng naturang lugar, nalikom ang pondo sa tulong ni Senator Migz Zubiri na nagbigay ng 5 milyong piso at si Congressman Faustino "Inno" Dy V ng 3 milyong piso para sa pagpapatayo ng naturang proyekto. Aniya, marami ang panggagamitan ng covered court sa barangay tulad ng mga aktibidad pangkabataan, programa sa barangay at marami pang iba. Magagamit din aniya ito ng mga lahat ng residente dahil gagawin itong evacuation centers kapag may darating na mga sakuna at unos. Samantala, nagkaroon din sila ng renovation sa daycare center at barangay hall at kung susumahin ay 13 milyong piso ang nagastos na pondo sa mga isinagawang proyekto. Samantala, narito naman ang naging pahayag ni Kapitan Asuncion sa kanyang mga nasasakupan.
Kabarangayan nga taga Mabantad, kas nakitayo met iti leadership nga barangay officials, agyamanmi met kadakayo. Ta naggapu met laeng kadakayo iti leader mi ket kitkitaen dakami met nga nasayaat ti inkam pinangiturong ti barangay, isu nga pasamak daytoy nga progreso ti Barangay Mabantad. Nagkaykaysa tayo. Inggana ti inggana. Isu met lang ti napintas nga pakitaan ti gobyerno kadatayo.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Reward Mata para sa back-to-back number 1 sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang 98.5 iFM. Idol!
iFM News.